So yun guys, uh, binigyan natin siya ng uh, konting tulong at saka konting rambutan. Kasi gustong gusto niya pala yung rambutan. So doon muna natin siya nilagay sa safety. Kasi dito kasi, diyan, wala tayong safety dito sa kanya. Maulan. Tsaka wala siyang sisilungan, doon di puno lang. Ayan. So tanungin muna natin siya kung okay lang siya doon sa kanyang pwesto. Punta muna natin saglit. So okay ka na dyan? Hindi ka na mababasa dyan, ano? Ayan, ilagay mo lang dyan maigi yung kan mo, yung pwesto yung para hindi ka mababasa. Tsaka pagka natapos mo dyan, mamaya, doon ka na lang magkuhan sa kabila. So paano? Bye-bye na Justin. Ah, sino pangalan?
Angelo.
Angelo. O, bye-bye na Angelo ha. Ingat ka lagi sa iyong pagtitinda. Sana God bless. Marami ka po mabebenta. Bye-bye.